Magandang hapon mga katutoy, no? Nandito tayo ngayon sa ospital kung saan po natin pupuntahan yung ating kaibigan na isa sa mga content creator dito sa Dubai, no? At saka nakaibigan natin dahil sa ating pagbablog. Nakakaawa po kasi siya lang mag-isa. Kanya sa akin, pare, pwede mo ba kusamahan sa ospital? Kako, sige, pre naman ako yung linggo. So ngayon, dito sa operahan tayong mga O F W, mahirap kasi, no, na wala tayong kapamilya dito sa ibang bansa. So ngayon mga katutoy, puntahan natin siya doon sa kanyang room. Katutoy, no, ito na si BerMc. Yan. So kumusta yung pakiramdam mo?
Okay naman ako. Ah, ano lang, ah, kailangan kalmado lang talaga sa mga ganitong ah, sitwasyon para sa ating ah, kalusugan.
Oo. Hmm.
Ah, gusto ko nga pala magpasalamat kay ano kay ah, Baske kasi pinaunlakan niya akong samahan papunta dito sa hospital kasi nga wala akong kasama papunta, kahit papaano meron ba akong kakwentuhan, maging palagay yung loob ko.
Oo. Alam mo pare, di ba?
Kaya maraming salamat.
Kasi alam nyo mga katutoy, itong kaibigan natin, no? So, yung mga vlogger dito, kundi dahil sa pagbablog ko din at saka sa pagbablog niya, hindi kami nagkakilala nito, no? So, kumbaga sila yung mga friend ko na mga vlogger dito sa Dubai, no? Nung napadpad ako, <clears throat> baga wala akong kakilala dito sa Dubai. Kumbaga ito ngayon, nagkakilala kami dahil sa pagbablog-vlog, ganun. No, alam nyo naman dito sa ibang bansa, kundi walang magtulong-tulungan dito.
Tayo-tayo lang din mga kabayan.
Tayo-tayo mga Pilipino din, no?
Pilipino. Kaya sa mga nakakaranas ng mga ganitong klaseng kung hindi maganda inyong kalusugan, ah, first of all, ah, unahin niyo yung kalusugan niyo. Huwag puro trabaho.
Oo, tama yun.
Lagi niyong iisipin na yung katawan natin, yung puhunan natin dito, kaya tayo nagtatrabaho sa abroad. Kaya lagi niyong iingatan yung kalusugan niyo, yung katawan natin. Ingatan natin yan. Pa-check up kayo lagi. Huwag puro trabaho.
At saka yung pagkain, kumbaga, hindi masyado sa mga baboy kasi maka-high blood yun, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Mas maganda yung mga vegetable,
Kung ano, kung ano, kung, kung ano yung mga bawal, hangga't maaari, iwasan.
iwasan.
Iwasan. Kumbaga, hindi naman tayo bumabata. So, para sa katawan din natin yun. Kaya, yun, ingatan natin yung sarili natin. Lalo na tayo-tayo lang nandito. Sa, wala naman ibang kamag-anak na nandito, no? Kaya, ingatan natin yung kalusugan natin. Para sa atin din to.
Ayan, laban lang mga ka-Bermac T V. Ayan si BerMc. Ano pang may... Mga katutoy, no? Nagpapasalamat tayo sa mga nursing natin na mga kababayan nandito sa Dubai, no? Lalo na kay Sir Jeffrey. Yan, mga katutoy. Po tayo sa mga nursing natin dito sa ibang bansa, mga katutoy. Tulad niyan, ina-assist na si BerMc kasi operahan to five, no, ng hapon, mga katutoy.